Hello mga kaibigan, first of all, I would like to thank everyone sa lahat po ng sumusuporta at tuloy-tuloy na sumusuporta sa Wilabaliw. Maraming maraming salamat din po sa Tower of Doom, you know, for doing their best. And I would like to thank my bandmates for um, you know, helping me manifest. Uh, but I'll do a video about the whole uh, process ng journey ng kantang to, from paano nagawa yung riff, ano influences o motive kung bakit ko nasulat, at kung para saan ang target kung saan gagamitin yung kanta. Original na naisip ko kasi sa music video na to, mas stretched pa yung lente, mababang mga shots at nakakalulang tignan para kayang-kayang tutukan na sobrang lapit ng mga kuha para sabog talaga yung image, you know, yung kurbadong kurbado na nakakatrip. Mas gusto ko din ilabas sa controlled uh, platform sana na wala masyadong passive-aggressive na opinion kahit sampu lang ang nanonood. Sa video ko na lang i-discuss kung bakit at pinag-aralan ko po ito at ito po yung mga napag-aralan ko through the years of streaming and being a content creator. But I'm so thankful I get to experiment with my craft, my vision, fucking around with talented and like-minded souls na tutok sa small details ng lahat. Hindi basta-basta sa music lang. But what can I say? What a playground, mga kaibigan. At maraming maraming salamat po sa mga nagsumusuporta hanggang ngayon. And ito po ay isang presentasyon kung saan po nagre-rehearse ang Wilabaliw ng kantang Munting Kalayaan. Enjoy, ma'am.
Baka na tabi mo lang, kinakalapit ang mga nasugatan. Bigyan ka ng oras, higitan ng ano sa lumilipas. Para sa munting kalayaan, para sa munting kalayaan. Hawak mo na ang susi sa pinto. Huwag ka magpadala sa dilim, huwag ka magpadala sa dilim. Sa dilim!
Palalagpasin ko na ang mga sigaw ng aking love. Pinag-uusapan sa lamin, ang dami nang nagtatanong. Layas, hindi kita kailangan sa mundong ito. Layas, hindi kita kailangan sa mundong ito.
Bakit ka nagkaganito? Ano bumabalot sa'yo? Ano ba ba? Hawak mo na Susi sa pinto! Huwag ka magpadala sa dilim! Huwag ka magpadala sa dilim!
She went to, she went to, she went to found. Huwag mo nang iindahin ang mga pumipitik na puso. Sa mga nagsabi na puro hangin, laman ang ilong. Layas, hindi kita kailangan sa mundong ito. Layas, hindi kita kailangan sa mundong ito.
Bakit ka nagkaganito? Ano bumabalot sa'yo? Hawak mo na ang susi sa pinto! Huwag ka magpadala sa dilim! Huwag ka magpadala sa dilim! Malaya! Araw-araw na lang sinusunod!
Araw-araw na lang sinusunod.
Araw-araw na lang sinusunod! Araw-araw na lang! Sa mundong kinatasan, sinong humiling na munting kalayaan? Baka na tabi mo lang, kinakalapit ang mga nasugatan. Bigyan ka ng oras, giitan ng ano ng sadyang lumilipas. Para sa munting kalayaan! Para sa munting kalayaan! Para sa munting kalayaan! Para sa munting kalayaan! Layas!